Hello guys! Magandang umaga, hapon at gabi sa lahat. Lagi po natin tatandaan na hindi habang buhay ay malakas tayo. Hindi habang buhay tayo ay nagtatrabaho. Sa bilis ng panahon, nagugulat na lang tayo, papalitan na tayo dahil matanda na tayo. So habang malakas pa tayo, may sapat pa tayo na income, na sahod, ay ugaliin na po natin ang mag-invest at mag-save. Sa mga gustong malaman kung paano mag-invest, mag-save sa tama, sa tama ha, kasi mayroong pagsisave na sa mali. Yung sa totoo lang, ilagay mo lang yung pera sa bangko, safe nga siya pero hindi naman tumutubo yung pera mo. Natatalo pa sa inflation at saka sa tax, sa laki ng tax ngayon. So mayroon daw tamang pag-iipon. So kung gusto niyo malaman kung paano ang tamang pag-iipon, P M nyo lang po ako, Loida Valentin, financial educator ng I M G. Tuturuan ko po kayo at i-guide ko po kayo. Kailangan po natin mag-seminar, mag-aral. Aralin po natin kung paano ba, paano ang umpisa, paano ba ito, ganyan. Hindi po tayo basta-basta papasok agad nang hindi nyo nalalaman paano. Kasi dyan po tayo nasisira, na, dyan po tayo na, na i-scam. Basta na lang tayo pasok ng pasok na hindi natin inaaral ang isang bagay.